So yun guys, good morning, no. So ngayong araw na to ay maglilipat na nga pala ako ng kulungan ng mga rabbit dito sa bagong bahay. Ayan. So kung mapapansin nyo, ayan, may isa na akong nalipat guys. So ito yung setup ng ano guys, yung kulungan. Ayan. So may daro lang daanan sa gitna. And then yung bahay nila ay kabilaan, yung kulungan. So ayan, ah, pag nagpakain, ah, nasa gitna lang yung daanan. So ayan. Kaya medyo masukal pa guys kasi hindi pa tapos talaga. So, pero itong mga kulungan na to, ayan, ililipat na. Ililipat ko na dito. So ang mangyayari dito guys, ayan o. Ah, bali dalawang ano siya, bali dalawang patong, dalawang layer. Ayan, napakaganda guys ang setup oh. O, di ba? So nakahang din sa lupa para yung ipo, uh, ano nila, mga dumi nila, eh malalagyan natin ng sahod sa ilalim. So guys, samahan nyo ako ngayong araw at maglilipat ako ng kulungan ng rabbit sa kanilang bagong house. Ayan. So napakaganda ng bahay nila guys, di ba? So, maganda yung pag natapos. So guys, uh, bago lahat, subscribe sa aking channel guys, Kadiskarte, Kadiskarte Channel. And pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated pag ako'y mga may bagong ina-upload na video. So yun guys, maraming maraming salamat. And proceed na tayo.
So ito na nga guys, oh. Yan. So nalipat na. At susunod na araw guys, gagawa ulit ako ng mga bagong kulungan kasi sira na to guys, oh. Ayan, oh. Para doon ulit sila mailipat. Kasi doon kasi sa kabila guys, kaya nasira. Nababasa kasi ng ulan pag umaanggi. So dito napakaganda na kasi, ayan, napakaganda ng bubong. Ayan. So hindi na mababasa kahit paano yung rabbit. At siyempre meron na ring, kaya ako nilipat guys kasi meron ng mga anak ngayon twenty-six, ayan oh. Ayan, gumagawa na siya ng pugad niya. So mga anak na yan ngayon twenty-six. Eh malapit na guys eh, ngayon February twenty-six. So kaya mailipat na to. So yun guys. Yan. Tapusin ko lang to pag set up. So yun guys. Nailatag ko na yung kanilang kulungan sa kanilang bahay. Ayan oh. So isang layer dito at saka isa dito sa kabila. So ito guys ay pansamantala lang to kasi gagawa pa ulit ako ng panibagong nilang kulungan. Kasi ito guys mga sira na. Ayan oh. Nasira kasi doon sa kabila kasi doon sa kabilang kulungan nila dati kasi walang ano, walang uh, bubong na ano, naanggihan sila kaya nababasa. Kaya ulitin ko pa to guys. So pansamantalang set up lang to kasi may gawa pa rin tayo. Uh, gagawa pa tayo ng panibagong kulungan. So nilagyan ko muna sila ng tubig guys. Oh. Pero yung tubig guys, dyan ay talaga yung set up niya sa taas. Ayan. So nagtilang ako kabilaan. Ayan, isa dito tsaka isa doon. Para diretso naman sa kanilang mga auto drinker. So napakalakas, napakalakas ng tubig niyan guys kasi mataas. Ayun guys, oh. Ayan, ayan oh. Oh, di ba? So hindi mauuhaw yung ating rabbit.
Talagang napakaganda ng setup. Ayan. So mataas na rin yung silong guys, oh. Kasi plano ko dito guys, maglalagay ako ng sahuran talaga para nakabukod yung tae sa ihi. Kasi guys, ang tae naman ng rabbit guys, hindi naman mabaho yan eh. Ang medyo mapanghilan talaga sa kanila ay yung ihi. Kaya dapat mayroong alulod tapos diretso sa balde na may tubig para hindi bumaho. Ganun ang diskarte guys. So ayan. Napakaganda ng setup kasi hindi ka na mahirapan magpakain nito. Dati kasi guys, napakahirap magpakain eh. Kasi ang gulo ng ano, setup. Pero ito ngayon ay napakaganda. Tapos maganda to tingnan pag naka double layer pa. O, di ba? Kasi magpapatong pa ako ng isang ganyan, isang patong guys ng kulungan para maraming laman. Tapos doon sa dulo sa gitna guys, mayroon din yan isang balagbag naman. Yan. Isa naman yan dito. Yan, sakto sa four feet yan para naman dalawang patong din siya, di, di ba? Di maraming kulungan ang ating magagawa. Para abang kasi may mga manganganak na naman. So, ito guys, so buntis na yan. Oh. Ayan, ang nakadapa. At saka tong isa. Ito yung isa guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh, malalaki yung tiyan. Ayan. So, yun guys. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Uh, mula umpisa hanggang sa pagtatapos ng aking ginagawang bahay ng rabbit. So, uh, susunod na gagawin natin guys ay bah-, mga ano naman nila, mismong kulungan. So, ayun guys, puro kawayan lang talaga yan yung ating ginawang bahay ng rabbit. Ayan, tapos ang bubong ay trapal. So, napakasulit din naman. So yun guys, maraming maraming salamat and God bless ating lahat.